Hindi ako mahilig sa sopas, pero nang nakatikim ako sa luto ni ate, ayun, hinahanap-hanap ko na. Kaya magluto na lang ako mga kamarites.
Hello mga kamarites! Mayroon akong sausage dito. Maliliit, hindi kasi siya hotdog. Eh, namiss ko kasi yung niluto ni ate na ano, sopas. Kaya magluluto ako ng sopas. <laughs> Ka-cute nila, no? <laughs> Sobrang cute. At siyempre, naka-slice na rin ako nitong carrots, repolyo, saka mayroong hipon, at saka chicken breast. Ewan ko bakit chicken breast yung... Paano ko ba? Sige, pabilog na lang yung slice ko sa hotdog na to. Para mas okay, no, pag pabilog. Hmm. Ang problema ko lang, wala akong gatas na carnation or basta iba. Eh, ang ilagay ko na lang, coconut milk. Pwede naman siguro yun. No? Tingin niyo mga kamarites, okay na ba yun? Damihan ko siya ng hot. Ilagay ko na to lahat tong, hindi naman to hotdog eh. Sausage na. Hotdog ako ng hotdog. Wala naman akong hotdog. Pero parehas lang naman, di ba? Chicken, ano to eh. Chicken uh, sausage. O, di ba? Okay lang, okay na to. Ayan. So, mag-start uh, na ako magluto. Start na tayo. Ako lang pala kasi wala eh. Mainit-init yung uh, lutuan ko, lutuan ko. So, ayun na nga. Nilagyan ko na siya ng mantika. Siyempre, iprito ko na naman ulit yung sibuyas, bawang, at uh, luya. Ganun pa rin. Sabay-sabay na naman for today's video. Hmm, ang bilis ah. Lumabas na yung aroma niya. Ang bango. At syempre, dahil mga nangamoy na yung sibuyas, bawang, luya, ila, pagsabay-sabay ko na yung chicken breast at saka yung hipon, hotdog. So, di ba? Saan ka pa? Yung macaroni ko pala ay kunin natin sa ref kasi nilagay ko siya sa ref. Luto na siya. Ayun. Ayun, luto na siya. Nilagay ko lang siya sa ref. So, mabilis lutuan lang to kasi luto na yung macaroni. Tamang halo lang hanggang sa maluto yung uh, hipon at saka manok. At hotdog. Okay, nalaglag. <laughs> Maglagay ako ng black pepper. Siyempre, iba pang seasoning, chicken cubes.
Hindi na ako maglalagay ng asin kasi tama na siguro yung isang chicken cubes. Kunti lang naman itong iluluto ko para lang naman sa akin. Kasi kahapon, kahapon gustong gusto ko na talaga magluto nitong sopas na to. Kaya lang, medyo masama ang pakiramdam ng bunso namin. Ang alaga kong bunso, kaya hindi ako makapagluto ng maayos. Makagalaw dito sa kusina ng maayos. At siguro, pwede ko na itong ilagay itong carrots na yan, no? Ewan ko kung tama ba ang ganitong luto sa sopas. Sa, uh, pa-comment naman dyan mga kamarites for today's video. Ayan. At uh, para maluto ng maayos, lagay lang ako ng konting tubig lang. Mga sobra isang baso yan. Tansya ko lang siya. Siyempre, takpan. Awi, laki ng takip. <laughs> Pakuluin ko lang muna siya ng mga two minutes lang. Ayun mga kamarites, kanina pa siya kumukulo. Siguro, pwede na siguro to. Luto na siguro yan kasi ayaw kong malata yung carrots. Ilagay ko na tong ganito lang ang nilagay ko. Kunti lang naman kasi ako lang naman. Ayaw ko naman ng sobrang daming makaronya. Macaroni pala. Dito kasi macaroni ang tawag nila dyan. At saka siyempre, lagyan ko na siya ng gata ng niyog. Coconut milk. Kasi wala tayong ano, tawag nito, wala akong milk. Kumbaga, condense ba? Ay, hindi. Ibap. Ibap pala, no? At ito, mayroon natira dito konti. Pinainom ko lang yan sa alaga ko. Hindi niya naubos. Kasi ginawaan ko lang siya ng halip chai or milk tea. Hindi naubos. Kaya, ilagay ko na rin. Tamang halo lang. O, diba? At syempre, itong repolyo. At, hmm, bago. Wala lang. Sa akin lang naman yan. Kung gusto nyong gayahin, igayahin nyo. Saan ba kayo nakakita ng sopas na ganyan na may ano, may sili talagang, la, hindi yan labuyo siguro kasi walang anghang. Wala kasi eh, wala akong ano, sili dito na, anong tawag nun? Labuyo ba yun? Yung as in, as in, ma, as in maanghang. Yun ba yun? Yan. Hindi ko na lang inubos yung ano, gata ng niyog kasi siguro baka iba yung lasa. Kunti lang naman. Kulang naman kakain. Yan. So, ayan na siya mga kamarites. Takpan ko lang siya at siyempre pakuluan ko ng mga three minutes lang. Ay naku mga kamarites, nagbago isip ko. Nilagay ko na lahat yung coconut milk kasi sinipsip niya yung sabaw niya. At saka parang feeling ko mas masarap kasi tinikman ko siya, grabe, perfect talaga yung lasa niya. Talagang sopas na sopas talaga kahit walang iba na halo kung hindi coconut milk. O, charot. O, di ba?
Ay, naku, grabe. Ang sarap niya. Satisfied na naman ang kamarites niyo sa cravings niya for today's video. Hala, umapaw siya. Muntik na. Ako, i-off ko na siya. Ay, saglit lang naman. Tumalikod lang naman ako. Tiningnan ko lang yung mga alaga ko doon sa sala. Ayun, tuloy, muntik nang umapaw yung sopas ko. So, ayun na nga. I-transfer ko na lang siya. Ilagay ko na siya sa lagyanan ko.
So, yun ang mga kamarites. Siyempre, ilagay ko na siya dito sa aking bowl. Wow. Grabe, ang sarap niya. Maraming sahog. O, diba? Pakita ko sa inyo mga kamarites.
Wow, ang sarap. Shoutout para sa anak ko, Ate Je. Ang favorite mong sopas na hinahanap mo, ayan na. Maraming sabaw. Yan. Init niya. So, yun na nga mga kamarites, kain muna ako. Kayo dyan. Anong lunch nyo? Merienda, dinner, breakfast nyo dyan mga kamarites. Kasi ako ganun eh. Buo na lahat yung kinakain ko. <laughs> Breakfast, lunch, merienda. O, kaarte naman ang kamarites nyo ba? Yan. Charot. Samahan niyo ako mga kamarites. Kain muna ako. Bye-bye. Thank you for watching.